Nagradyo mata na pa lang.
E, papagnain niya?
Uy.
Hmm? Ang gana jay? Wala pa, dabalay da.
Nagpitsanan eh.
Pang, apantanto na ning damdama ah.
Nagpitsanan. Bantay.
Yes, mga kadugo, inilipat na yung mga kambing dito sa pinagawa nilang kulungan. Atin silang bisitahin pagkatapos nilang mailipat. Uy, may aso. May bantay na aso. Maraming baka na nag-iiyak-iyak. Ayan sila. Nakapag-relax na sila mga kadugo dahil oh, ito yung hagdan nila. Pag aakyat sila, papasok, tsaka paglalabas kung kakain. Ito yung kulungan ng dalawang inahin. Ito naman yung ah, ay! Akyat nga tayo. Pwede. Ay, magalis. Ayan. Hello, kambing! Mga kambing, good morning. Kumusta na kayo? You're in a, you're in a very good place na. Malamig. Ayan. Papalitan ng galba yung bubong ma pagka nakabili mga kadugo. So, ang galing. Marami pang i-improve dito mga kadugo. May pagkain din silang feeds. <laughs> Ayan. Okay tong inyong bahay ah. Oh.
Ah?
Ayan.
Masipugan?
Dalawang inahin. Isang unela, <laughs> bulog.
Wen.
Oh, ito yung bantay nila paggabi mga kadugo. Si Blackie. So, pas bisitahin din natin mga kadugo yung, yan, yung baka nyo, yung dalawa. Uh, nilabas nila yung kwan. Puntahan din natin mga kadugo. Ayun yung mga alaga nilang baka mga kadugo. Nilabas nila mula sa kulungan para makakain sila dito sa mga damo.
Ito si Bulog. Ayan. Hello, Bulog. Good morning. You're in a very good place now. <laughs> Maganda na itong kalalagyan mo. At ito si baby. Hello, baby baka. Malaki ka na. Ayan, oh. Oy! At yun naman si Inahing Baka. Hello, Inahing Baka. How are you doing? Buntis. Ay, ay, inang. Kala ko, <laughs> ano, sasakmalin niya ako. <laughs> Buntis na uli si Inahing Baka, mga kadugo. Nag-ano na siya. Nag, ano yun? Nagmaya sa Ilocano. So, ayan. Ay, <laughs> ah, hahabulin ako. <laughs> Yung ah. Oh, ayan sila. Tatlo sila. Baka ni Christian. Ngayon naman, oh, ang daming bunga mga kadugo. Itong saging ng aking bunsong kapatid. Yan oh. Mga bunga. Kakatuwa. Pag naandito ako mga kadugo, natutuwa ako habang namamasyal. Kahit hindi akin. Ayan. Pasyalan naman natin yung ano, yung tanim namin na palay. Dito sa Bugoy's farm. Madamo. Ayan. Hmm? Hmm. Malapit na. Uy! Nauhinog na oh. Ay, hindi. Nasira. Oh. Dito tayo. Ayan. Ang aming tanim na palay. Yellow na mga kadugo. So far, so good. Hanggang doon. Tignan naman natin yung tanim na mais ng aking pamangkin na si Jelord, mga kadugo. Aray.
Tigpasin na natin ito para hindi dadami, ano mga kadugo. Manganganak eh. Ayan. Pati mga to. Ay. Ayan oh, malalaki na. Nako. Hindi maganda. <laughs> Mapapayat. Hindi na asikaso. Namatay naman yung mga ano. Pwede pala. Dapat na ano na ito. Hmm? <laughs> Kung ako ang may tanim nito eh. Napakikyan na sana. Para pag humangin, hindi sila mabubuwal. Ang gandang saging yun, oh. Oh. Diba mga kadugo? Ang ganda. Tingnan natin yung mga tanim na. Ayoko nang nag-uulam ng ganito. Kasi sumasakit yung tuhod ko. Buto-buto ko. Pag nag-uulam ako ng mga tawag niyan, sitaw. Uy. Tingnan, alisan natin yung mga ano, mga kadugo. Di naman niya inaalisan. Ang ganda sana ng mais niya, oh. Dapat alisin niya yung dalawa-dalawa. Kasi uudin. Ayan. <clears throat> Ayan pa, isa pa dito. Ang ganda sana ng mais niya. Ayan, oh. Alisin natin mga kadugo.
Wala na. Wala na akong makita. Maraming may bunga mga kadugo. Yan o. Tingnan nyo. Ang daming may bunga. Sarap tignan. So, uwi na tayo mga kadugo. Tinignan na lang natin, binisita lang natin yung mga kambing, baka, at mga tanim dito sa Bugoy's Farm. Tanim na saging, mga white corn. So, have a blessed Monday mga kadugo. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Uy, may bunga na itong pipino niya. Oh. Yun. Ingat po tayo palagi. Ay, may mga, ay, malaki na oh. Mm. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, sumunod lang tayo sa kanyang mga salita na matatagpuan sa Biblia. Bye-bye! Have a blessed week in the name of our Lord Jesus. I love you too with the love of God. Ingat!